Paano ba daw iset yung thirty-one band equalizer para sa mid-high at saka pang low, ano? So itong ating equalizer kasi dito idol, two one five ito. So fifteen band lang siya. So pinagkaiba ng two three one or thirty-one band, uh, thirty-one sa taas, thirty-one sa baba. Ito kasi two one five, ano? So fifteen lang sa kabila, ayan, fifteen lang din sa kabilang channel. So channel one, channel two. Itong ginagawa ko lang pag siniset ko siya sa ating pang low at saka pang mid-high. So ngayon idol, ang connection naman ito sa likod, pwede naman natin siya makonect, ano, sa tig-isa nating amplifier. So ang kanyang connection dito, halos pareho lang din yan sa thirty-one band. Mayroong X L R input at saka, uh, T S. Ganun din yan sa kanyang output. Halimbawa yung ating channel two, gagamitin natin sa ating pang low, tapos yung channel one gagamitin natin sa ating pang mid-high. So ang connection lang nito, output papunta sa tig-isa nating amplifier. So ang connector na gagamitin lang natin dito idol, pwede dito yung X L R connector na katulad nito. So naka-splitter dapat ang gagamitin natin dito para sa tig-isang amplifier. So T S naman ito lang, six point three five to dual R C A. So pwede natin magagamit yan sa tig-isa nating amplifier. Ito lang tayo magsisit niyan dito sa ating, uh, band, ano? Ayan, katulad nito. So dito kasi sa fifteen band by five ang bilang ko dito. Sa thirty-one band by ten naman yan dyan idol. Yan ang ating, uh, pagbabasihan na lang dyan.